Lalagay ko na yung ating sili para naman umanghang. Dito na natin ilagay sa gitna. Charis. Hello mga kacharis! Welcome back to my mini cooking vlog. For today's video ay magluluto tayo ng fish. Tama po ba itong ginawa kong paglinis ng isda? Ganyan po ba? First time ko maglinis ng tilapia kasi dito sa palengke namin mga kacharis, ay bawal na maglinis ng isda. Kailangan iuwi mong buong buo talaga. Kaya yan oh, sobrang smile niya. Pinainit ko na yung kawali at kukuha tayo ng mantika galing dito. Yung Yos oil natin mga mga kacharis. Ano ba yan? Sorry naman at hindi pumantay yung ating lagayan. Ito yung ating use oil. Konti lang. Painitin lang natin yung mantika. Ito mga mga kacharis, gamit ko na yung ano, yung ating kawaling bago. Hindi ko na talaga siya itatago. Gagamitin ko na. Ayan, mainit na. Tapos lagay ko na yung ating tilapia. Ayan na mga kacharis, nalagay ko na yung tilapia. Nananakit na naman. Guys, tignan natin. Pwede na siyang mabaligtad. Napaka-crispy ko pa siya ng kaunti.
Apalagi dari sisi pariwisata.
Guys, baliktad ko na.
Asalkan Bapak.
Nasunog na. Sorry, hindi pa naman. Kaya na guys, nabaliktad ko na. Nananakit talaga. Oh. So guys, magigisa na ako. Same pan pa rin yung pinagprituhan. Nagtanggal lang ako ng kaunti. Luya. Siyempre, loya. Mag-add tayo ng maraming bawang. Isang dakot talaga. No? Isang buong bawang yan. Mga kacharis sa buo. Tignan nyo naman yung sili ko. Nag-iisa na lang. Akala ko meron pa sa rep. Next ko na guys yung kamatis. Maganda nga mga kacharis yung ano. Tignan nyo aking niluluto kasi maganda yung kawali, charis.
Uy, Gab!
Lagay ko na yung
<laughs> Hindi na to kagaba.
Squishy.
Hindi na to kagaba.
tilapia.
Squishy kaya yun, stick.
Pwede na to kakain.
Nanonood yung aking mga anak. Pinapa-stop ko muna bago ko mag video kasi maingay kaayo.
Pangit naman ng open mo.
Yan. Lagay ako konting water.
It's another that here.
Lagay ako ng magic sarap. Konting asin. Paminta powder.
Wait.
Takpan. O, diba kitang-kita na yung ating niluluto mga kacharis.
Yan na namang ulo na yan.
Yan na guys, ang ating ulam for today's video. Ilalagay ko na yung <laughs> sili. Asan yung sili ko? Baka nawala pa yung sili ko. Nawawala yung sili ito. Ilalagay ko na yung ating sili para naman umanghang. Dito na natin ilagay sa gitna. <laughs> Charis. Lagay ko na yung egg. Huwag natin tatakpan yung sili para maganda tignan. <laughs> Ang cute ng sili. Tapos takpan at lutuin ko ng one minute para maluto yung egg. Check na natin. Ayan na guys, hindi ko na siya hinalo. O, diba? Nangingibabaw pa rin yung aking sili. Ganun ko. Kasi hindi pantay yung ano eh.
Pwede na din ako mag-cellphone.
Ayan na ang ating recipe. Recipe. Eto na yung ating ulam. O, diba? Nangingibabaw yung sili mga kacharis. Kain tayo. Naka-smile pa rin yung fish. Kain tayo.